Ang laki no?
Napakalaki nga.
Ano? <laughs> Ang laki. Ito yung tsinelas ko. Oh.
Mama. <laughs> Napakalaki.
<laughs> Magandang umaga mga kacham. Ah, time check tayo ng mag alas tres pa lang pala. Nangangawil tayo dito sa tabing dagat ulit. Kung ano ating mahuhuli dito pagka madaling araw. Pag araw kasi ano eh, mga usuhos, maliliit na isda ang mahuhuli. Testing tayo ngayon paggabi. Madilim pala. Wala akong makita ang aking camera. Casting lang tayo. Pain natin muna ating dagat.
Parang nag-ilaw din sila.
Ha? Tibay ni Pain sa kadali ka agad silang pain. Professional eh. <laughs> Professional.
Ano pa yun? Ano talaga liwanag mo yan?
Yung isla, gumulong na ito. Kaya nga pala. Lagay pala ng pain isang oras na.
<laughs> Isang oras agad no, paglagay pa ng pain.
Po tayo dito sa punong sa kahoy na ano, tumba.
One hour later.
<laughs> Fish on tayo mga kacham. Nakachamba tayo ng bugaong. Oh. Umaga-umaga ako pumunta dito. four eleven. Kaya na alas tres ako pumunta, kaya na ako nakahuli. Bigat ah. Fish on tayo guys. Yan, medyo mabigat nga. Kang bibitaw. Ito, tigas ng aking reel. Tigas ng reel ko. Kang bibitaw. Lo, bitaw pa yata. Tigas ng reel ko. Sisira. Fish on! Fish on guys!
Tol.
Fish on! <laughs>
Wow, galing ah. Uy, galing ah. Sa akin di pwede tol, nagbumigay na kagad.
Sira.
Mm. Kaya pala mat, ano, kumapit na pala dito ko.
Fish on na lang tayo guys. Talaki, ano?
Galing ah.
Bugaong.
Oo.
<laughs> Yeah, boy.
Si Richard lumusong na daw eh.
Malalim ah.
Hindi natin ang ending.
Ay, binaklas niyo po.
Hmm. Let's go. Kaya pala, sumabit pala.
Mhm. Mhm. Kadali na naman
Okay.
ang ating
Ah, pala sumikat. Ito na siguro yung sa pier pa tayo.
ito, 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 ito. Buti hindi nakawala.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Nakahuli na naman tayo. Yun o. Fish on. <laughs> Fish on na naman. Fish on. Fish on again. <laughs>
Ulit, ulit.
Mm. Ay. Nakahuli din yung isang kawil. Yung nasa ilalim. Nasa gilid na lang oh. Buti hindi nakakabitaw. Yung pag yung isang sima ko yung dala ko ano eh. Lunok niya talaga.
Oh. <laughs> Nakatuwa, no?
Fish on again.
Hindi yata marunong mahuli yung akin eh. Huli din yan.
Huli yan. Tiyaga-tiyaga lang. May, mayroon bang pabigat yan?
Meron. Maliit lang.
Ay baka masa malapit lang. Ko, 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 ko.
Tunog-tunog pa yan eh.
Malakas. Sa akin nga, malapit na masira.
Oh.
<laughs> Hindi na makahila eh.
Tulang ko nga, silain, no? Haba na wala tanto. Ayusin ko to mamaya.
Naka-order ulit ng kuwan. Baka yung mahal-mahal ng orderin ko. Hindi na makakaikot eh. May gantol pa lang oh. Ganto pa lang ang nadawi.
Babad ko lang kaya.
Ha?
Babad ko lang.
Bye. Magaling ah.
Plastic.
Huli, tempered pa.
Oh, nabuhangan yung atin. Matigas na ang ating reel. Tiyaga-tiyaga lang, gid. Habang wala pang pambili. Siya na naman guys. Mamaw na bugaong mga kachay. Thank you Lord. Pahuli tayo guys ng bugaong. <laughs> Mamaw.
Ma'am.
<laughs> Big size. <laughs> Ang laki no?
Napakalaki nga.
Ano? <laughs> Ang laki. Ito yung tsinelas ko. Oh.
Mama. <laughs> Napakalaki.
<laughs> Hello. Thank you Lord. Thank you. Laki oh. Oh. Guys, mamaw bugaong. <laughs> Big Jumbo. <laughs> Natsambahan ko.
Oo, ang laki nga oh.
<laughs>
Bugaong.
Ang bugaong yan.
Ha?
Napakalaking bugaong.
<laughs> Malaki pala ng ganito kalaki.
Hmm, lumalaki pa yan.
Ano? <laughs>
Kinain.
Mukhang nakachamba tayo ngayon. <laughs> Bugaong na malaki.
Nagutom yan eh.
Matakaw.
Ramdam ko eh. Oh, lakas to ah. Dalawa siguro. Para malaki.
Madaldal ka eh.
Sana yung kuwan, lunok na lunok niya. Ang ating sima, kawil.
Ang laki.
Ayun oh, hindi siya talaga makakawala oh.
Sasang.
Malapit sa bituka niya. You know, <laughs> yung lumulunok-lunok niya.
Hmm.
You know.
Oo nga, no. Hirap ano niyan. Pukutin mo na. Kamay. Daliri.
Lakas kaya kumagat.
Ha?
Pag nagsarado yung <laughs>
Hindi yan? Wala na, hindi na makakagat yan.
hmm.
Hmm. Tapos lusot na.
Wala.
Hmm.
Wala. Basta hawak mo yung hasang, hindi na makaano yan.
Nilunok niya po.
Pero pag sa hasang mo dukutin,
Nakachamba si Pin Pacham.
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tyamba mo, malakas eh.
Ay ko.
Babalik ko sa dito.
Hmm.
Sana lang tuloy problemahin mo. Kailangan maging apat yan. Kasi apat tayo.
<laughs> Oo nga, no.
Hindi na yan.
Dapat yung asawa nun.
Yan.
Tinawag na yung pinuno niya yata ah. <laughs>
One minute, thirty-seven seconds later.
Uwi, ano pala?
Saan kanila?
Toolbox na. <laughs>
Wala, wala pang huli.
Toolbox na to. To.
Dagdagan din pa yung pinag-rep doon to.
Puyat-puyat ka lang na uh, kaayos ng kawil to. Wala ka dali ah. Bukas naman. Better luck. Ah, unang huli ng kawil mo na ito, ano ah. Yung barkuda agad ah. <laughs> Simple-simple lang itong tao na to. Bulate parang huli. <laughs>
Maliit ng iba. Bugang.